Kim Chiu tila pinabulaanan ang balitang hiwalay na sila ni Xian Lim. Patuloy pa rin ang pagkalat sa iba't ibang social media platform ng balitang hiwalay na sina Kim Chiu at Xian Lim. Di umano ang nakikitang dahilan ng netizens ay ang hindi pagsasama nina Xian at Kim nitong nagdaang ABS-CBN Ball at GMA Gala. Isa pang patunay umano na hiwalay na ang dalawa ay ang hindi na pagkikita nina Kim Chiu at Xian Lim tuwing weekends. Dagdag pa dito na hindi na nilalike ng isa't isa ang kani-kanilang mga post sa Instagram. Samantala, tila binasag ni Chinita Princess Kim Chiu ang haka-haka ng netizens na hiwalay na sila ni Xian Lim. Ito ay matapos i-like ni Kim Chiu ang latest Instagram post ni Xian. Hindi man gaya ng dati na nagkokomento ang Kimxi sa kanilang mga IG post ay isa lamang itong patunay na walang hiwalayang na naganap sa dalawa. Ang nakikitang rason naman ng Kimxi fans kung bakit low-key relationship ang status ng kanilang mga idolo ay dahil sa kanya-kanyang mga proyekto na ginagawa nina Xian Lim at Kim Chiu. Kung inyong aalamin ay nangyayari talaga sa real couple celebrities ang mga protocol o rules ng management tuwing sila ay may ginagawang proyekto. At sigurado ang Kimxi fans na sinabihan ng dalawa na bawasan ang pagiging sweet sa social media dahil meron silang mga taga-subaybay na hindi malawak ang kaisipan pagdating sa relasyon ng mga artista. Sa kabilang banda, aminado naman ang Kimxi fans na meron talagang tampuhan ang dalawa dahil na rin ito sa sunod-sunod na pag-travel ng kanilang mga idolo sa iba't ibang bansa. Ngunit ang ikalat na hiwalay na ang dalawa ay malabo pa sa pagputi ng uwak dahil sigurado sila na hindi babaliwalain nina Kim Chiu at Xian Lim ang ilang taon nilang pagmamahalan.